Ayan, oh, ito mga store ni Kuya Jimmy, ni ate, oh, ayan.
Kamag-anak ko, may mga
Dito kayo pupunta. Unang tindahan sa corner, oh, Labitan Waterfront kay Kuya Jimmy. Yung mga souvenir yan, may t-shirt, may wallet, may ref magnet. Yan, affordable lahat yan, mura-mura lang yan. Ayan, oh, may sinelas pa nga sila, oh, may pana, may t-shirt. Ayan, oh. Ayan, dito kayo bibili ha, guys. Ito maganda, oh. Oh, ref magnet, oh. Bangka. Ayan. Ayan, mga ref magnet niya. Bracelet. Ang gaganda, oh. Kumuha tayo ng isang bracelet. Bangle. Oh, yan, oh. Pagka yung nagsuot niyan eh kilalang tao, hindi pagkakamalang ano yan. Pagkakamalan niyan tunay. Ayan. Ayan, ang ganda, oh, bangles, oh, di ba? Marami siya, may hikaw, may bracelet. Oh, pag nandito ka, ang maganda pa ron, meron rin sila yosi. <laughs> Yan. Ay sigarilyo din. Hindi dapat talaga nawawala yan sa tindahan. Kasi may mga naghahanap eh. Kaysa magpunta sila 7-Eleven, may yosi pa rin. Oh. Soft drinks na lang kulang ni ate. Susunod magtitinda rin to soft drinks.
Pagbalik mo, meron na.
Ayun. Lahat meron dito. Yan. O pagbalik ko daw may soft drinks na. Ayun. Kasi kailangan pag may stall, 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 stall kang ganito, punuin mo na ng laman kung ano yung pwede ibenta. Kung pwede nga lang magbenta ng tao rito. <laughs> Joke lang. Bawal yun.
Bawal yun.
Gagawin prostitution na lalabas yun. Huli ka na nun. <laughs> Pwede yung mga ano, yan. Yung soft drinks, yosi, yan, oh. Kung ano yung mabibili mo rito. Ayun, ang gaganda nga na souvenir, eh, oh. Ito yung gitara, ref magnet din to. Yung dalawahan na ganito, te. Ayan, kutsara, tinidor, oh, ang cute, oh.
100 po.
Oh, 100 lang, oh. Ang cute, didikit mo sa ref mo yan, oh. Kutsara tsaka tinidor. Oh, sige guys, ha. Oh, ito na, oh. Ayan, oh. Labitan, oh. Ayan yung store niya. Ayan, daling kausap sila ate.